Si Joe Phillips, galing siya sa ano, galing siya sa trabaho, paglabas niya diretso na siya dito.
Hmm? Ah, dito sa ano? Sa 16? Hello mga kaguro. So from 1 o'clock, ngayon lang kami naka, ano, on board. Mag 6:30 na po. So ayun po, nakapila na po lahat. Papuntang Bacolod.
30, ano na?
Ano, magsi 7 na ba?
7, ano na?
More. Magsi 7 na po pala mga kaguro.
Unang flight ko ng Bacolod eh. Diba?
So, lakad na kami. Ayan yung aking asawa. Pinsan ko.
Hindi, pinakahuli lang.
Si Marie.
Hindi lahat po naman namin eh. Lahat kami. Pera lang po sa Philippine Airlines kasi may kamahalan. Lahat po na. Kasi kanina pa kami umaga. Ang dami-dami na. Nakatatlong libo na.
Ano bang ano, yung
Air Asia kami.
Hindi, anong oras
Alas 5. 5.
Hindi 4?
4 or 5. Kasi delay nga ng ha?
Ganyan na kami ah.
Oo. Kasi nga 4 dapat diba? Oo. Tapos ng 5. Oo, ngayon 6.
Kerosene.
Kaya nga, di ba? Itong unang flight nga ng Bacolod.
Ah, ito pa yun?
Kaya na-delay-delay nga tayo. Di ba?
Ay, 3 pala tayo.
Ano tayo?
Hmm?
3. Saan po ba ito?
Sunto ka. Itawag mo na nila, kay ganun nila oh.
3 tayo, di ba?
Lantaw na lang nila, lantaw lang yung zone ninyo.
3? 3 tayo?
3 tayo.
Ah, dito daw tayo manang 3. Saan si ano?
Isa-isa nga, zone 1,
Mar, 3,
Marie!
zone 2, zone 3.
3 ka ba? Dito daw tayo, 3. Oh. Si Marie.
2.
2 siya.
Marie! Ano ka ba, Marie?
Ay, iba.
Oh, tatlo lang yan.
Dito.
Ano yan? Ibang aeroplano?
Ikaw.
Siguro.
Dito ka na. Ayun sila, lumipat pa na. Manong mo.
3 dito, tapos dito 2.
Lumipat na sila nila Maro.
Dito ka pa, kay 3 tayo pa. Uy, dito ka, oh. Dito ka sunod ko. Hello, 3 nakalagay, zone 3.